Pinatirik ang mata. Iniwan pa.
Oh, bakit ngayon ka lang? Bumabalik na naman sa dati ang uwi mo ah. Lagi ka na lang gabi umuwi. Kayo pa rin ba ng ka-office mate mo? Pinahiwalayan ko na sa'yo yun ah.
Ah, surihan. Naghiwalay naman na talaga kami. Kaso nung nagsahod siya, bigla nagyaya. Hindi ako nakatanggi.
Pare-pareho lang talaga kayong mga lalaki ano? Katrabaho ko ganun din. Pag nagsweldo, nanglilibre sa akin.
Buti mabait yung katrabaho mo. Eh, saan ka naman niya nilibre?
Sa Sogo Hotel.
Sabi nila, malagay daw sa tahimik ang buhay pag nag-aasawa ka.
Sino naman nagsabi niyan?
Mga magulang ko, tsaka yung mga magulang mo.
Maniwala ka naman. Paano malagay sa tahimik? Pag may anak ka na, maingay. Pag gagawa ng bata, maingay. Tapos ikaw naman, gusto mo 5 beses maglabing-labing sa isang araw. So 5 beses din ako magingay. Saan ang tahimik doon?
Bakit ba dalawang beses lang tayo maglabing-labing sa loob ng isang linggo, ha?
Hindi pwede, kasi hindi ko kaya.
Lahat ng vitamins binili ko para lumakas ka. Bakit hindi mo pa rin kaya?
Dalawa lang talaga ang kaya kong maibigay sa'yo.
At bakit nga dalawa lang?
Kung ibibigay ko sa'yo lahat, paano yung tatlo kong katrabaho?
Pinasaya ka lang, mahal mo na. Yung iba nga, pinatirik ang mata. Iniwan pa.
Nagtaka lang talaga ako sa'yo eh. Matagal ko nang iniisip to. Sa daming gwapong lalaki na manliligaw mo dati, bakit ako pa talaga napili mong pakasalan? Eh, hindi naman ako kagwapuhan.
Para sa akin, hindi naman ako namimili ng gwapo o pangit eh.
Eh, bakit nga ako ang napili mo eh? Yun ang pinagtaka ko eh. Ano nagustuhan mo sa akin?
Gusto mo ba talagang malaman?
Oo naman, siyempre. Para panatag na rin ako.
Ang haba kasi ng dila mo. Yun ang the best. Congrats ha!
Ano ba talaga nangyari sa'yo? Bakit palagi mainit ang ulo mo? Ang hirap mong pasayahin.
Ikaw may kasalanan nito eh. Kung bakit ako ganito.
Ako na naman? Sa tuwing nagagalit ka, ako may kasalanan? Ano ba talaga gawin ko para lumiwalas yung mukha mo? At para naman lumaki yung ngiti mo?
Gusto mo lumaki ngiti ko? Palakihin mo muna yung sayo. Ngayon alam mo na.
Hello? Ba't ayaw mo magsalita? Namimiss mo ano?
Oo, sobra.
O ba't ayaw mo kausapin?
Eh bakit? Nagsasalita ba yung junjun mo?